Ang misteryo ng Yamashita Treasure, ang kwento at katotohanan. Narinig mo na ba ang kwento ng Yamashita Treasure? Sinasabing libu-libong tonelada ng ginto at yaman ang itinago ng mga Hapones sa Pilipinas noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ngunit ito ba'y totoo, o isa lamang alamat? Halina't tuklasin natin ang kwento at katotohanan sa likod ng misteryosong Yamashita Treasure. Welcome sa Pinoy Kasaysayan Story, kung saan binibigyan natin ng bagong liwanag ang ating makulay na kasaysayan. Sino si General Yamashita? Si General Tomoyuki Yamashita ay isa sa pinakamataas na opisyal ng Japanese Imperial Army noong World War II. Kilala bilang Tiger of Malaya, siya ang nagdala ng tagumpay para sa Japan sa maraming labanan. Ngunit sa dulo ng giyera, siya rin ang sinasabing may kinalaman sa pagtatago ng napakalaking kayamanan sa Pilipinas. Ayon sa mga kwento, ang yaman na ito ay kinabibilangan ng mga ninakaw na ginto, alahas, at iba pang kayamanan mula sa mga bansang sinakop ng Japan. Upang hindi makuha ng Allied Forces, di umano'y itinago ito ni Yamashita sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas bago matapos ang digmaan. Ang alamat ng Yamashita Treasure. Ang Yamashita Treasure ay sinasabing nakabaon sa mga kuweba, bundok, at iba't ibang lihim na lokasyon sa Pilipinas. Kabilang dito ang mga lugar sa Cordillera, Rizal, at Palawan. Ang ilan naman ay naniniwalang ang treasure ay may mga bitag at bomba upang protektahan ito laban sa mga magnanakaw. Maraming treasure hunters ang nagsikap hanapin ang Yamashita Treasure. Isa sa mga pinakasikat na kwento ay ang kay Rogelio Rojas, na nagsasabing nakakita siya ng gintong Buddha na may laman pang mga alahas sa loob nito noong dekada 70. Ang kontrobersya kay Rogelio Rojas. Si Rogelio Rojas ay isang treasure hunter mula sa Baguio City. Noong 1971, natagpuan niya umano ang isang gintong Buddha at iba pang kayamanan sa isang kuweba. Ngunit makalipas ang ilang taon, kinuha ito ng gobyerno sa ilalim ng rehimen ni Ferdinand Marcos. Pinaniniwalaang ginamit ang mga kayamanan sa personal na interes, ngunit nananatiling misteryo kung nasaan na ang mga ito ngayon. Si Rojas at ang kanyang pamilya ay nagsampa ng kaso laban sa pamilya Marcos sa ibang bansa. Nagpatuloy ang kontrobersya, ngunit hanggang ngayon, walang konkretong ebidensya na nagpapatunay sa buong kwento. Katotohanan o alamat? Mahirap patunayan kung totoo nga ang Yamashita Treasure. May mga dokumento at testimonya, ngunit karamihan ay walang solidong ebidensya. Ang ilang kwento ay maaaring pinalaki o gawa-gawa lamang upang magdagdag ng intriga.
Sa kabila ng kawalan ng ebidensya, patuloy ang paghahanap ng mga treasure hunter hanggang ngayon. Ang ilan ay naniniwala na ito'y bahagi ng kasaysayan, ngunit para sa iba, isa lamang itong alamat na dala ng imahinasyon. Ang epekto ng Yamashita Treasure sa Pilipinas. Alamat man o hindi, malaki ang epekto ng Yamashita Treasure sa ating kultura. Nagbigay ito ng inspirasyon sa maraming kwento, pelikula, at aklat. Ngunit ang tanong, bakit patuloy na naaakit ang mga tao sa alamat na ito? Marahil dahil sa pag-asa na ang kayamanang ito ay maaaring makapagpabago ng buhay. Ang tunay na yaman ng Pilipinas ay hindi nakatago sa ilalim ng lupa, kundi nasa sipag, tiyaga, at determinasyon ng bawat Pilipino. Alamat man o katotohanan, ang Yamashita Treasure ay nananatiling bahagi ng kasaysayan at alamat ng Pilipinas. Ano sa tingin mo? Totoo kaya ang kayamanang ito o isa lang itong kwentong gawa-gawa? I-comment ang iyong opinyon sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa mas marami pang kwento ng ating kasaysayan. Hanggang sa muli, ito ang Pinoy Kasaysayan Story.